Okay, may tanggap ta karon buddy. Redmi nine C. Guba ni kay L C D, tapos tiwi ang frame, tapos guba pong charging port. Okay, repair ta na guys. Uh, na-repair na ta na kung sana ang ang taga na charging port o ang iyang body. Iyang center case guba. Mao nang ayuhon ta na maayo. Pagkahuman ana, sana ta na regluhan. Buti na T seven thousand. Recommended kay ng T seven thousand guys kay mao ni pinakagwapo na glue. So nag-check din ta ng mga unsa L C D kung goods ba, basta nga na wala error, di ba? Basta ron ta na para good shit. Good shit. Pagkaman plastaron ang ang board, taod ang L C D, plastaron ng L C D, dapat fit kay ang L C D guys kay para walay nga nga. Kay once na maganga na, magsiga ang kilid ana og pangit kay lantawon. Dira dapat i-check maayo kung natarong ba or wala. Pagkaman taod ang battery kay human naman tanan. Taod ang battery, taod ang uh, battery no. Sunod, paandaron nato na dayon eh syempre. Ay, ang usa pa day plastaron pod. Kagago sa imo na mali pagid ka. Pagkaman na i-bolt, boltan ang charging port or charging board ang tawag dira. Dira na side. Pagkaman ang cover na pud sa unsa, dapat i-check niyo ang sa camera lens ha. I-check mo ang camera lens para di siya hugaw lantawon ug di siya blur ang camera. Pagkaman ibutang sa tapos boltan. Pagkaman dapat tarong kay pagka-bolt guys ha, para good shit. Okay, pagka mag-bolt, i-check maayo ang unit ha. Paandaron ang unit. Pag paandaron ang unit. Kung good shit ang unit, good shit na na. Sarado na na dayon. Ansa. Plastar, i-check ang touching, L C D touching, tanan-tanan apps, kung galag ba, or na effect, epekto ba sa damage sa pagkahulog or wala. I-check maayo kay man ang pinaka-importante sa tanan. Kapasa na number in checking, dapat tanan na na, dapat matouch. Walay error, walay issue. Good shit. <laughs> Pagka man nag-check, okay man? Ha? Release the fucking cell phone, motherfucker, bitches. <laughs>
Yeah, boy!